Pub House. Ay, Pizza House lang pala. Iba man. <laughs> Pizza House. Pizza House pala. Bakong pub house. <laughs>
Ibang branch yun, mama.
Ibang branch na lang to. <laughs>
Duwang Hawaiian.
Avocado. Naghintay tayo dito. Bumili ako ng pizza. May makakain man sa bahay. Wala yung tindera nagpapalit. Wala pa siyang barya. Kabubukas lang daw. Grabe ang pila dito. Ubusan yung mga noodles, naubos yung mga noodles, sardinas, talagang yun ang tinarget ng mga tao. Tinapay, kape, tubig, ubos lahat. Kagabi hindi kami nakapasok, alas siyete pa lang ng gabi, sarado na sila, ayaw na magpapasok. Kaya inagahan ko yung punta dito. Up, ayan. Kiagi po. Agi. Makiagi po. Ayan na, pauwi na. The dancing light yung ano dito, ilaw, pawala-wala ng kuryente. Ayan, ayan. Labas na tayo. Kuha na tayo ng tricycle. Ayan.
Ala, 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 dahan-dahan. Dahan-dahan, dahan-dahan. Ayun. Ay! Sabi ko na. Mag-abang tayo ng tricycle. Ay. Palabas na tayo ng mall. Mall, mall. Ay, oh.
Wala na.
Kuya, Sister Teres lang.
Paano ko man to yung
sixty. sixty. Okay na. Harani man lang. Nakalimutan ko yung in-order ko pizza. <laughs> Nagmamadali ako, nakalimutan ko yung pizza. Hanip na yan. Bumili ako ng pizza, nakalimutan ko. Naiwan ko, hindi ko na bitbit yung pizza. Visit. <laughs>
Ah, flavor, sour and cream po sa
Te! Te! Nalingawan ko si pizza ko. Di ko baga nabitbit.
Arin po.
Si pizza.
Ano number na to? Matang number. O, yan o.
Ay, ka talaga, pinakabamo ko. <laughs> At nakano na ko, di ano yan? Tricycle. Ham. Si ano lang ang tinaom, ham and cheese.
Kakano ko pa lang hindi yung asin.
Kaya, eh, nalingaw ako.
Para sinuklianta ka lang.
<laughs> Iyo. <laughs> Abit-bit ko lang itong ensaymada sa kaano, munggo. Hanip na yan. <laughs> Really nga una. <laughs> Ah, dapat pala may number. O, yung number ang di mo binigay sa akin. Na number ang mayo sako.
Box, box mo.
Oh. Ay, naka.
Eh, paano ko taluto? Nakali pa na, ma'am.
Ah, di pa man siya luto. Inulian mo lang ko. <laughs> Busy. <laughs> Akala ko na bit-bit ko na si pizza. <laughs> Akala ko bit-bit ko na. <laughs> Di pa mo. Niluluto pa wala pala si pizza. Naghali na ko. Okay.
<laughs> Hanip na yan. Di mo ko inapod.
Kumasain ka man lang, ma.
<laughs> Ay, dire-diretso mo pati ko. Pag utaw mo sa kang uli. <laughs>
May nag-ano, nakataga mo. Para sa kalat kaya ka din. Kaya nag-ano. Kung sino gawa ko. Pwede na baga ito.
Hmm. Dami, lima. Limang piraso. <laughs> Ayan na, yung pizza ko. Muntik nang makalimutan. Nauna yaw, na duma sa tricycle si, ano ko, binakal ko. <laughs> Uyam na to si kuya. Salamat.
Thank you.
<laughs> Ayan na. <laughs> Muntik na makalimutan. Go, go na. <laughs> Nakalimutan. Ay, nako. Go home na, go home na. Hello. Hindi lang pa sa video. <laughs>